Doon nga sa Cebu kitang-kita yung kagandahan ng puso ni Kim Chiu.
Doon naman ang kahanga-hangang
Oo.
Oo.
ginawang aksyon ni Kim Chiu.
Mm.
Talagang hahanga, papalakpakan mo siya sa kabila ng may pinagdadaanan din siya, 'di ba?
Oo. Oo, ang alam ko kasi kapag ang tao ay
Hmm.
Oo.
problemado, kinakapos ng panahon para sa kapwa.
Yes.
Pero napakabusilak ng puso ni Kim Chiu. Hindi po niya talaga natiis yung dikta ng kanyang puso.
Hmm.
Tinulungan niya ang mga Cebuano kung saan siya nagmula at lumaki.
Mm.
Di ba?
Oo, at saka wala tayong may narinig na panawagan.
Wala.
Bigla-bigla na lang siyang dumating doon sa Cebu.
At hindi siya nag-post.
Ay hindi,
Yes.
Ang mga kababayan niya ang naglabas ng mga pictures kung papanong truck-truck naman na ano ang binili
oo. Oo.
Oo, dalawang truck na
niya.
Yung
Gamit,
malalaki.
mga gamit ng hardware, oo.
oo. Oo, ang dami.
At siya mismo ang namimili.
Oo, at siya nagbabayad, nagko-compute-compute
Oo, ang
Oo.
siya.
galing.
Napaka-personal po.
Galing, oo.
Dito natin masusukat talaga ang puso ng mga tao, kahit personalidad o hindi, di ba?
Totoo.
Napakarami rin naman pong anak ng Cebu.